Hello, pre. Oo, papunta na ako. Ano ba inumin natin?
Di yung puro tuyot na lang kinakain ko, may amoy pa.
Sa palagay mo, sinong may kasalanan? Yung taong kumabit o yung taong pumatol?
Kahit na may bisita tayo at dito natulog, hindi mo pa rin natiis, sumampa ka pa rin.
Hello, pre. Oo, papunta na ako. Ano ba inumin natin? Oo, pinayagan ako. Ako pa ba? Sige, sige, sige.
Anong pinayagan? Hindi kita pinayagan, ha? Matulog ka na. Hindi kita pinapayagan.
Salamat sa pag-aalaga mo sa akin, ha.
Eh, paano bang hindi magiging maalaga? Eh, matutulog na lang, pinapakain pa kita.
Oh, ano nangyari sa mukha mo? Ba't nakasimangot ka?
Alangan, kahit na may bisita tayo at dito natulog, hindi mo pa rin natiis, sumampa ka pa rin.
Pasensya ka na, nalasing ako eh. Ang dami kong nainom. Di ko na alam kung ano nangyari.
Alam mo naman na magkatabi tayong lahat matulog eh. Nakakahiya sa kaibigan ko.
Bakit? Ano ba sabi ng kaibigan mo?
Nagalit sa akin.
Bakit siya nagalit?
Naka-off kasi ang ilaw kagabi. Eh hindi ko alam, yung bunganga ko, malapit pala sa tainga niya. Eh alam mo naman ang bunganga ko, maingay eh.
Wala namang problema yun eh.
Anong wala? Pati mata niya rin daw tumirik.
Lasing na lasing ka daw sabi ni paring Lando kagabi, binihisan ka niya. Wala ka daw sa flow. Tama ba yon?
Ano?
Binihisan ka ni paring Lando, sa ibig sabihin, ubot-ubad ka. Tama ba yon? Lasing na lasing ka?
Ano?
Hindi mo ako marinig?
Hindi, nako.
O sige, magpalit tayo ng pwesto. Magsalita ka.
Kagabi, yung pinsan ko, lumabas ng kwarto natin, nakatapis lang ng tuwalya.
Ano?
Sabi ko kagabi, yung pinsan ko, lumabas ng kwarto natin, nakatapis lang ng tuwalya.
<laughs> May problema nga itong lugar na to. <laughs> Kalimutan mo na yung kay paring Lando.
Oh, bakit ang tahimik mo? Miss mo, no?
Sobra.
Oh, eh, bakit hindi mo subukang kausapin?
Nagsasalita ba yung pera?
Ay, ang galing! Kakatapos lang kumain, nakaupo na naman.
Eh, ano naman?
Hindi mo ba alam sa ginagawa mo yan, pwede kang magkabukol?
Bukol? Kumain lang, magkakabukol? <laughs> Kalokohan.
Ayaw mong maniwala.
Hindi ako maniniwala.
Ayan, may bukol ka na. Maghugas ka ng kinainan mo. Ayaw mong maniwala, ha?
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
I love you.
What about your wife?
No, she doesn't love you.
Huy, kamusta takbo ng buhay mo?
Anong takbo? Eh, nakaupo lang ako maghapon.
Sige reklamo nga daghag problema. Hmm? Alangan, hasta kinabuhi sa uban. Problemahon pa man. <laughs> Unsa man?
Love, anong gawin kong luto dito sa tilapia?
Love, ihaw mo na lang. Total, sanay naman na ako sa maitim.
Eh, itong tahong, anong luto ba ang gusto mo?
Ah, sabuan mo naman, love. Para naman malasahan ko yung katas. Di yung puro tuyot na lang kinakain ko, may amoy pa.
O sige, yun pala ang gusto mo eh. Pero itong talong, love, ihaw ko na lang ito ha.
Aba, bakit?
Sanay naman ako sa sunog, puluntoy pa.
I love you.
What about your wife?
No, she doesn't love you.
Alam mo, mahal, naisip ko lang.
Ano?
Kesa naman kumuha ako ng babaeng bayaran, eh, sa'yo ko na lang ibibigay yung pera ko. Di ba? Mahal, halika, doon tayo sa kwarto.
Napakahayop mo talaga. Ano ang kala mo sa akin? Bayarang babae? Ha? Pokpok? Asawa pa naman kita. Tapos gagayanin mo lang ako? Kung si kumpare nga di ko sinisingil, ikaw pala asawa ko? Pisti ka?
Yawa ka. Tagal pa ba yung sinaing?
Sa palagay mo, sinong may kasalanan? Yung taong kumabit o yung taong pumatol?
Ba, malay ko. Putya, kabit ba ako?
Ito naman, natatanong lang eh. Sagutin mo na.
Hindi yung pumatol. Alam niyang may pamilya yung tao eh. Papatol-patol siya ron.
So ako ang may kasalanan, hindi si paring Julio.
Hindi.
Han, yung mga kapitbahay natin chismosa, nadaanan ko dyan, nag-uumpukan.
So ano ngayon kung nag-umpukan? Ano pakialam natin sa kanila?
Isa-isa kong pinadugo yung bunganga nila.
Nakikialam ka sa kanila. Hayaan mo sila. Hindi ka naman pinapakialaman eh.
Anong hindi pinakialaman? Ako nga yung pinagchismisan nila eh. Paano daw ako nagustuhan ng babae? Ang liit daw yun sa akin, tapos supot pa. Pag once na nalaman ko kung sino yung babae na nagkalat niyang ganang chismis, itapat ko na habang nagsasalita siya, paduguin ko yung bunganga niya. Di ba, Han? Mali yung ginagawa nila. Sa palagay mo, Han, sino yung pinagmulan yung ganyan chismis? Pag once na nalaman ko, hindi ako mag-atubili na paduguin talaga yung bunganga niya. Ano nangyari sa'yo? Bakit hindi ka na nagsasalita? Uy! Ano nangyari sa'yo? Bakit hindi ka na nakapagsalita? Nagsasalita ka naman kanina. Sige daw. Hello, hello, hello. Sige.
Hello, hello.
Oh, nakapagsalita ka naman ah. Bakit pag about dun sa topic na kung sino yung nagkalat na supot ako at maliit yun sa akin, hindi ka makapagsalita?
Baka kasi paduguin mo bunganga ko.
Ikaw pala yung salarin.
Ate, di ba marunong ka sa Tagalog to English? Ano Tagalog ng I don't know?
Hindi ko alam.
Ay, hindi mo rin alam?
Ga, unsay tanaw nimo sa kong lawas? Sexy na ba kong tanawon?
Ah, kukuan kanang oh, pero Nidako man gud na imong dughan.
Unsay pero? Ay natural nga mo dako. Kay lima na baya ka buok ka nakatutoy ani.
Unsa ko'y lima? Nga tulo ra man ang atong mga anak.
Ikaw di ay, di ba? Ikaw upat?
Aw, upat ra. Ngano gumaingon kag lima?
Si kumpare di ay, wala lay kwenta.
Grabe ka makatingin. Gusto mong tumikim?
Kung ang paboritong kainin ng mga pusa ay isda, ano naman ang paboritong kainin ng mga aso?
Igit.
Saludo talaga ako sa mga lalaking babaero, kahit alanganin yung mukha.
Hindi gwapo. Kahit na di
Daddy, hindi ka man lang nakaisa kagabi.
Oh, pasensya ka na. Pagod na pagod ako eh.
Eh, paano kasi kung ano nang iniisip mo eh?
Hindi, pero pag kay Maring Blessy, nakakatatlo naman ako.
Ano?
Ang unggoy.
Habang may buhay may, Habang may buhay may, Pagsubok.
Pag-asa. Pag-asa. Ah, pagsubok.
Dahil tayo ay katiwala ng Diyos, talagang ang ating buhay ay mayroong Habang buhay may, Habang buhay may, Pagbangon.
pagsubok. Pag-asa. Pagsubok. Ah, pagbangon. Ina mo. Hindi ako tumama.
Huwag mong hahayaan na kapag ikaw ay may pinagdaraan ng pagsubok, ay hindi ka nababangon.
Babangon ka, umaga na eh.
At kapag mayroong pagsubok at mayroong pagbangon, saka pa lang natin mauunawaan na talagang ang ating buhay ay may <laughs> Habang may buhay may Pag-ibig.
pag-asa. pag-asa. Pag-ibig sa Diyos, sa kapwa.
Tsaka pa lang natin mauunawaan na habang may buhay may Habang may buhay may
pag-ibig. pag-asa. Hindi man ako tumatama kahit anong sabihin ko.
Alam mo kung ano ang nakakalungkot? Yung mamatay kang gutom. Tapos sa lamay mo, may kape, may biskwit, may sopas.
Mamili ka! Ako o yung babae mo?
Eh bakit kita pipiliin? Babae ka ba?
May gusto akong kainin ngayon.
Wow!
Yung tipong dinidilaan.
Pag kinasal tayo, bawal ka nang magyosi, ha?
Okay.
Tsaka bawal ka na rin uminom.
Opo.
Tsaka bawal ka na rin gumimik sa gabi.
Okay po.
Tsaka ano pa ba yung ititigil mo?
Yung kasal natin.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Yung kasal natin, itigil na natin yung piste na yan.
Anak, ligawan mo kaya yung tindera dyan sa may tindahan sa tapat natin. Ang ganda niya, anak. Bagay kayo.
Ay, naku, Nay. Hindi ko pwede ligawan yon.
Aba, bakit naman hindi pwede? Iyang pogi mo naman. Binata ka naman. At maganda yung babae. Aba, bagay na bagay kayo, anak. Sige na, ligawan mo.
Ang kulit mo naman, ay. Sinabi na hindi pwede eh.
Huwag mo na kasi pilitin yung anak mo. Eh, ayaw nga eh.
Ano bang ayaw mo doon, anak? Eh, maganda naman yung dalaga. Sige nga, sabihin mo nga sa akin kung bakit ayaw mo, Aber.
Ayaw ko pong magiging karibal si tatay, Nay. Syuta niya yon.
Binigay ko na sa'yo lahat, pero hindi pa rin sapat.
Kung mahal mo ko, maiintindihan mo ko.
Ano bang gusto mo? Kainin ko yan lahat para lang maging sapat.
Yun ba yung gusto mo? Sige!
Mahal.
Bakit?
Kung maging pangit ba ako, mamahalin mo pa rin ako?
Bakit? Maganda ka ba? Gago!
Alam mo kung ano yung masakit? Yung hindi ka sinipot ng katagpo mo. Tapos nainom mo na yung Robust.
Bakit mainit sa Pilipinas?
Mas madami pa kasing chismosa kesa sa puno.
Balita ko, mahilig ka daw sa inihaw na tilapia. Di ba mas masarap yung hilaw? Kasi bukod na sa fresh, pumapalo pa.
Binabago ba ng pera ang isang tao?
Basta ako, may pera o wala, masama talaga ugali ko.
Ano ba naman to, Han? Puro pampaganda tong binibili mo. Nagsasayang ka lang ng pera. Hirap-hirap maghanap buhay kaya.
Hoy, kaya ako nagpapaganda para sa'yo. Kung ikaw nga, puro alak binibili mo, lagi ka na lang lasing.
Eh kaya lang naman ako laging lasing eh, para gumanda ka.
Ikaw yun, di ba? Ikaw yun. Yung sinabihan ng ikaw lang sapat na, pero pinagpalit din sa iba.
Ako lagi
Kailan ka huling nadiligan?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ah, ganun ba? Sino ang huling nakadilig sa'yo?
Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan.
Ate!
Bakit?
Totoo ba na lahat ng magaganda palaging problemado?
Bakit ako tinatanong mo? Ang dami-dami ko na nga problema, oh. Dadagdag ka pa?
Ate, may tanong ako sa'yo.
Ano yon?
Magsusuot ka ba ng singsing kung wala kang daliri?
Malamang hindi.
Magsusuot ka pa ba ng sapatos kung wala kang paa?
Hindi din.
So bakit ka nagsusuot ng bra? Wala ka namang didi.
Emotional damage.
Lami jud kay ampingan ning lalaking buutan, kasaligan. Unya, dako pa jud og atubangan.
Gago!